Para akong pansamantalang naparalisa. Ni pagpikit ng mata ay di ko magawa. Pinanood ko na masunog ang bata habang ang isang binti nito ay nakaumang sa bukana na nag-aapoy na pugon. Kung gaano ito kabilis nagsimula ay siya ding bilis nitong natapos. Biglang nawala ang amoy at ang sigaw na para bang binuhusan ito ng tubig. Ang tanging naiwan ay ang amoy ng nasusunog na buhok. Mabilis akong kumaripas ng takbo. Sa sobrang bilis ay parang naiiwan ko na ang katawan ko. Sa pagdaan ko sa koridor ng ospital ay naririnig ko naman ang sigaw ng isang babae na tinatawag ang kanyang anak. Wala na akong magawa sa puntong ito. Hindi ko na kinayang lingunin o hanapin ang pinanggagalingan ng sigaw at iyak ng babae.